Hello mga idol, ngayon meron tayo ditong customer. Mag-overhaul siya ng four H L one mga idol. Ayan. Ito, liner ng four H L one. Ayan. Ito, magpapalit din siya ng trash washer mga idol. Ayan, standard lang nakalagay. Ayan, pati ang valve seat o valve ring tawag dyan. Yung malaki dyan, yan yung intake mga idol. Huwag kayo magkakamali. Yung maliit yung exhaust. Ayan, may valve guide. Ayan, valve guide. Saka yan, valve seat mga idol. Ayan, sixteen kailangan natin yan mga idol. Ayan, yung maliit dito na bearing, yan yung Conrad bearing. Ayan. So ito, yung malaki, yan yung main bearing mga idol. Syempre, hindi mawawala ang piston ni Bossing. Ayan, papalitan niya na rin pati yung piston ring mga idol. Ayan, palit siya talaga lahat. Ayan, makikita natin. Ayan yung mga item ni, ni Boss. Ayan, kanina, ayan, yung mas malaki dyan mga idol, yan yung pang intake mga idol. Huwag kayong magkakamali ha. Ito maliit, yan yung pang exhaust. Ayan. Diyan nakalagay yung mga valve mga idol.